B H!
Ah.
Simbang gabi na!
Oo, di ba? Ngayon nga yung first day ng simbang gabi, Bichugapar, mga batang helmet.
Mm.
And, ayun nga, shoutout muna ako kay Kuya Russell na lumalaban ng patas sa buhay. Yung crew nga dun sa burger machine, Bichugapar.
Oh.
Ang hirap talaga ng buhay ngayon, no?
Ay naku, sinabi mo pa, mahal-mahal ang bilihin.
Kaya nga, Diyos mio, no?
Kamatis na lang. Isa na lang ang panggisa.
Magkano na kamatis ngayong kilo? Libo na?
Hmm, twenty na yata isang piraso.
Ay, sabagay, parang tama nga yung videographer kasi tinda naming mga kagulayan.
Oh. Mm.
Yung sili nga daw, hindi makabili ng four kilo si Bunso kasi nga daw ang mahal. Eh, wala kayong matindang labuyo, videographer.
Tignan mo nga yan.
Pero ayun nga mga batang helmet, invite nga ulit si V P Leni, videographer.
Mm.
Ito yung munting salo-salo, celebration ba? Ayan, no.
Po, salamat sa imbitasyon. Um, dakula pong ondra na, na, na yaon ako para makisumaro sa sa indong maugmang okasyon. Lalong-lalo na pakatapos kan si trauma na dara ni Typhoon Kristine. Actually po, second time na ngunya na bulan na yaon ako digdi. Yaon po ako digdi yung two weeks ago. Digdi mismo, ah, digdi kami nagpuon sa clubhouse na Kang Heights. Kay bana ko po si mga experts na pig-imbitaran ta from Manila. Um, igwa kitang dara ni mga water resource expert, igwa po kita mga environmental planners.
O, diba? Saglit lang din yung video, mga batang helmet.
Mm.
Pero, diba, talagang may mga nagtitiwala at patuloy nagtitiwala kay V P Leni.
Yes, good vibes. Diba?
Iba talaga pag nandun yung presensya ni V P Leni.
Oo.
Kaysa naman kung sino-sino i-invite mo. Pero eto, may nabalitaan ako, videographer.
Ano naman yan?
Meron daw mga kantahan ngayon sa Malacanang. May selebrasyon.
May kumanta na? Kung sino tunay na nanalo?
Hindi! Hindi, videographer. May mga artista.
Ay, hindi ba yan?
Kasi may celebration.
Ah, celebration na ano?
Mag, ano eh, yung pang... Basta may celebration, ewan ko kung pamasko o pasasalamat. Basta may concert.
Ah, ah, parang ibigay nyo na ang aming Christmas bonus.
Pero nagtataka lang ako, videographer. Mga batang helmet, magkano kaya yung pondo dyan, no?
Ano?
Magkano kaya yung inalat na budget dyan, no?
Ay, syempre naman! Milyon!
Hindi na...
Kaya magtrabaho na tayo ulit. Para may pang-party sila.
Teka lang, galing ba yan sa tax natin?
Syempre naman!
Bagay, no?
Trabaho ulit.
O, diba? Alam nga naman galing sa bulsa nila.
Hmm. Hindi mangyayari yun.
Posible nga yun. Malamang.
Oo.
Kaya nga inalat eh, no? Galing sa ba?
Oo, kaya mga O F W, magpadala pa kayo!
Diba?
Iboto nyo pa!
Remittance pa more! Pero ayun nga mga kabatang helmet, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga in-upload po namin ng videographer.
Yes! Mm.
Eh, pero ito nga talaga ng videographer, no?
Ah.
Napagtanto ko, marami talagang mga taong mga manananggal.
Ang alin? Ay, mga bagay-bagay na yan.
Kaya nga, bigla sa baba, di ba?
Mula doon sa taas, nakarating kaagad.
At saka, videographer, usong-uso na mga manananggal ngayon, videographer.
<gasps> Ay, oo.
Maraming mga C C T V, maraming mga nakatingin.
Oo. Ay, sinabi mo pa.
Kasi, sila yung mga taong natatakot dahil may ginagawa silang anomalya.
Mm. <gasps> Ay, may kabalbalan.
Yung mga manananggal na yan, videographer, sila yung mga hindi mapalagay.
Mm. Aba?
Yung mga paranoid.
Ha? Hindi sila...
Kitang-kita ko kanina.
Talaga? Nakita mo? An- <laughs>
Galing sa taas, bigla na sa baba na. <laughs> Pero ayun nga mga batang helmet, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay ng helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, bukas sa second day na ng simbang gabi.
Ah, ano na? Ibigay nyo na ang aming Christmas bonus. Tara, magtrabaho na ulit para may pang-party sila.
Tapos ka na.
Okay na. Okay lang.
Mm.